Kwentong I Love Gogi.
Ang totoo, hindi ko talaga kilala ang nanay ko. Hindi ko rin alam kung bakit galit sa kanya ang buong baryo. Basta bata pa lang ako, tinatawag na siyang bruha, mangkukulam, sumpa ng bundok. At isang gabi, sinunog nila ang bahay namin habang tulog siya. Ako lang ang nakaligtas. Pero hindi nila alam, bago siya mamatay, may iniwan siyang libro sa akin. At ngayon, bumalik ako at may babayaran ang mga nilalang sa dilim, lalo na ang aswang na pumatay sa aking ina. Ako si Elias. 3 taon na akong naglalakad. Hindi para makalimot, kundi para matuto. Lumaki ako sa ilalim ng tulay, sa tabi ng mga pusali ng bayan, hanggang sa tuluyan akong pumasok sa gubat ng mga itinakwil. Doon ko nahanap ang mga tulad ko, mga anak ng nilapastangan ng mga aswang, mga ulila, mga galit. At sa bawat gabi ng bagong buwan, isang pahina ng libro ng ina ko ang binubuksan ko. Hindi ito kwaderno ng masasamang sumpa. Hindi ito panggulo, ito'y pangdepensa. At gabing ito, babalik ako sa Baryo Mapangit, kung saan una akong naging ulila. "Bakit ka bumalik?" tanong ni Aling Dory, ang matandang paralisado sa gilid ng kalsada. Ngumiti lang ako. Hindi ako sumagot. Alam ko, nararamdaman nila. Iba na ako. Hindi na ako batang umiiyak habang sinusunog ang bahay namin. Ako na ngayon ang apoy. At nasa likod ko ang multo ng ina ko. May naaaninag kami sa kakahuyan tuwing 12:00 ng gabi, sabi ng mga tanod. Hindi tao. Mabigat ang hakbang, may lumilipad na anino, may tunog ng kuko sa bubong. Hindi ako natakot. Kinuha ko ang kutsilyong nilublob ko sa itim na asin. Binasa ko ang pahina 37, pangontra sa gabi ng gutom. Sa ilalim ng araw, ordinaryo lang ito, pero kapag madilim na, nagbabago ang anyo at nananakit ang hawakan para bang sinasalinan ng galit ng lahat ng pinatay. Gabing yon, nagsimula ang ulan. Tahimik ang buong baryo, pero alam kong nagmamasid ang nilalang. Pumasok ako sa pinakamatandang bahay, bahay ni Kapitan Andoy, ang taong unang nagturo sa iba kung paano sunugin ang nanay ko. Bang! May bumagsak sa bubong. Hindi ito daga, hindi ito tao. Aswang ito at alam kong siya ang nanguna sa pagpatay sa ina ko. Lumabas ako, dala ang kutsilyo. Humampas ang bagwis ng aswang mula sa likod ng puno. Ang balat niya ay balat ng kabayo na sunog sa araw. Ang matay puting walang itim.
"Anak ka ng kulam, ha?" Bulong niya habang gumagalaw ang dila niyang parang ahas. "Nagmana ka pala sa ina mong masarap ang atay." Ngumisi ako. Binasa ko ang pangalawang spell. Itali ang kanyang lilim. Biglang tumigil sa paglipad ang aswang, para bang may humila pababa sa kanya. Bumagsak siya sa putikan, pilit lumalaban, pero ang lilim niya mismo ang humahawak sa kanya, parang multo ng sarili niya. "Anong ginawa mo?" sigaw niya. "Ginawa ko lang ang hindi nagawa ng nanay ko, ang maghanda." Totoo ang sabi nila, mangkukulam ang nanay ko. Pero hindi siya masama. Ginamit niya ang kaalaman niya para protektahan ang baryo laban sa mga aswang. Pero ang mga tao natakot. Kaya nung gabi ng paglusob, hindi tao ang nagsunog sa kanya, aswang mismo. Nagtulak, nagsabwat, dahil alam nilang mas malakas siya kaysa sa kanila. At ngayon, ako na ang tagapagdala ng apoy. Nang lumabas ang ikalawang aswang, isang babaeng sobrang payat, may dila sa lalamunan niya na parang tentacle, hinugot ko ang alahas ni nanay mula sa aking leeg. "Sa pangalan ng lahat ng pinatay ninyo, ibabalik ko sa inyo ang gutom na iniwan niyo sa mundo." Inikot ko ang kutsilyo, ibinato ko sa lilim, at sa isang iglap, bumulwak ang apoy mula sa lupa. Isang apoy na walang usok, walang init. Apoy ng mga kaluluwang tinanggihan ng langit, apoy ng mga naulila, apoy ng mga anak na gaya ko. Kinabukasan, tahimik ang buong baryo, walang bangkay, pero amoy pa rin ang balat na nasunog. Ang mga bubong ay may bakas ng kuko, ang mga pader ay may marka ng mga nilalang na pilit lumayo pero hindi nakaalis. At ako, lumakad akong muli palayo, bitbit ang libro ni Ina. Bukas, sa kabilang baryo naman, dahil hindi pa tapos ang paghihiganti. Hindi pa ubos ang lahi nila. At ako ang anak ng mangkukulam na bumabangon para sa lahat ng pinaslang. Hindi para magkulam kundi para maglinis. Sa panaginip, naroon muli si Ina. Nakaupo siya sa gitna ng abo. Buhok niyang mahaba, tila usok na gumagapang sa lupa. Ang libro'y nakapatong sa kandungan niya. May dugo sa mga pahina. Hindi niya ako tinitingnan. "Elias," bulong niya, "kapag narinig mo ang salitang luntian, huwag kang lumapit dahil hindi berde ang lupa roon. Pula, pulang-pula." Pagmulat ko, nasa gilid ako ng bangin. Sa ibaba, ang baryo Luntian. Tahimik, maayos, at ayon sa mga narinig ko, walang nagkakasakit doon. Wala ring namamatay. Wala ring umaalis. Kabanata 1. Ang babae sa kilid ng daan. "Hindi ka makakapasok doon ng mag-isa," wika ng tinig mula sa likod. Tumigil ako.
Isang babae ang nakaupo sa ilalim ng puno. Maputla, mahaba ang buhok, at may amoy siyang aswang, pero hindi siya umatake. Nakangiti siya, pero hindi masaya ang mga mata niya. "Hindi ako kalaban," bulong niya. "Ang pangalan ko, Lilith. Anak ako ng nilalang na pumatay sa ina mo." Ang lihim ni Inang Mangkukulam, taong 1983. Si Salve, ang aking ina, ay hindi pa kulam noon. Isa lang siyang babaylan na naglalakad sa mga bayan upang maghilom. Hanggang sa isang gabi, habang inaalagaan niya ang isang batang may lagnat, may lumitaw na nilalang mula sa bubong, isang aswang na pari. "Bata, yan ay aming inialay na," sigaw ng halimaw. Hindi siya umatras. Kinuha niya ang isang lumang aklat mula sa ilalim ng altar. Aklat ng mga itinakwil, gawa ng mga pinatay, isinumpa, pero hindi tuluyang natalo. Nabuhay ang libro sa dugo ng batang yon, at mula noon, si Salve ay hindi na babaylan. Siya ay naging huling mangkukulam na may aklat ng paghihiganti. Kabanata 3. Ang bayang hindi nagmimilagro. Pumasok kami ni Lilith sa Baryo Luntian. Tahimik, walang aso, walang kulisap, may simbahan, pero walang krus. Ang altar puno ng larawan ng mga taong walang mata. "Mga banal daw yan," bulong ni Lilith, "mga dating aswang na sumanib sa katawan ng mga pari. Ngayon, pinapaniwala nila ang mga tao na sila'y tagapagligtas." Lumingon ako. Ang mga tao nakangiti, pero ang mga kuko nila mahahaba. Ang mga mata parang salamin. Walang kaluluwa. Hindi siya tao pero hindi na rin siya aswang. "Anong gusto mo, Lilith?" tanong ko habang nakatago kami sa likod ng abandonadong silid-aralan. "Gusto ko ng pagkalimot. Gusto ko ng kaligtasan," sagot niya. "Ako ang bunga ng puwersa at kasinungalingan. Anak ako ng aswang at ng babaeng sinunog sa gitna ng plaza." Humawak siya sa dibdib niya. "Pero kalahati ng dugo ko, tao, at sa bawat aswang na pinapatay mo, nararamdaman ko ang ginhawa. Gusto kong tapusin to, Elias. Tulungan mo ako." Tinitigan ko siya. Alam kong hindi ako dapat magtiwala, pero sa mundong to, ang mga nilalang na walang lugar, sila ang may pinakamatinding dahilan para lumaban.
Kabanata 5. Ang Sumpang Umiikot. Sa gabi ng ritual, nagtipon ang buong baryo Luntian. Inalayan nila ng dugo ang simbahan. Bilang bisita, ako ay inalok na tumanggap ng pagpapala. Nilapitan ako ng matandang pari. Pero ang mata niya'y dilaw at ang dila niya'y hati sa gitna. "Anak ng kulam," anya. "Bakit mo dinala ang libro rito?" Hindi ako sumagot. Pero nilabas ko ito. Binuklat ko ang pahina ng sumpa, isang dasal ang isinulat ni Inang Salve. Sa sino mang pumatay sa ina, sa sino mang dumura sa dugo ng kagalingan. Sa araw ng luntian, ikaw ay kakainin ng sarili mong anino. Biglang nagdilim ang paligid. Ang simbahan ay nalusaw. Ang lupa ay naging madulas at mainit. Ang mga taong aswang ay nagsisigawan, pero hindi ako ang tinitingnan nila. Tinitingnan nila ang sarili nilang mga anino. Mula sa ilalim ng kanilang mga paa, may mga kamay na lumalabas, itim, malamig, gutom. Isa-isa silang nilalamon, pinupunit, binabaliktad. Tumingin ako kay Lilith, nasa gitna siya ng krusada, hindi lumalaban, hindi tumatakbo. Tanggap niya. Pero humakbang ako papalapit. "Hindi pa tapos ang laban mo," bulong ko. "Kasama ka pa sa paghihiganti." Biglang nagdilim ang paligid. Ang simbahan ay nalusaw. Ang lupa ay naging madulas at mainit. Ang mga taong aswang ay nagsisigawan, pero hindi ako ang tinitingnan nila. Tinitingnan nila ang sarili nilang mga anino. Mula sa ilalim ng kanilang mga paa, may mga kamay na lumalabas. Itim, malamig, gutom. Isa-isa silang nilalamon, pinupunit, binabaliktad. Tumingin ako kay Lilith, nasa gitna siya ng krusada, hindi lumalaban, hindi tumatakbo. Tanggap niya, pero humakbang ako papalapit. "Hindi pa tapos ang laban mo," bulong ko. "Kasama ka pa sa paghihiganti." Kinabukasan, umalis kami ni Lilith. Walang naiwan sa Baryo Luntian kundi abo at bangungot. Sa bulsa ko ang libro. Sa likod ko, si Lilith bitbit ang isang pangakong huhugasan ang kanyang dugo sa dugo ng mga pinagmulan. At sa harap namin isang bagong baryo, isa na namang lugar kung saan sinasabi nilang walang sakit, walang gutom at walang kamatayan. Ang ibig sabihin lang nun, may isa na namang aswang ang naghahari. May mga nilalang na pinapatay ng apoy, may mga nilalang na pinapatay ng dasal. Pero paano kung ang kalaban mo ay walang ulo at bawat tanong mo ay sinasagot niya bago mo pa ito maitanong?
Kabanata 1. Ang bayan sa ilalim ng ulap. 3 araw na kaming naglalakad ni Lilith matapos ang pagbagsak ng baryo, Luntian. Hanggang sa umabot kami sa isang lugar na wala sa mapa, isang baryo na tila naliligid ng palaging ulap kahit tirik ang araw. Baryo Santiago. Tahimik, malamlam, mabagal ang oras. Pero may kakaiba sa mga tao, lahat sila, walang tanong. Lahat parang alam na ang sagot sa lahat ng bagay, parang may nagtuturo sa kanila mula sa dilim. Sa gabi, habang sinusuri ko ang libro ni Ina, napansin ko ang isang pahina na hindi ko pa nabubuksan dati. May sulat doon, parang hindi kay Inang Salve, mas luma, mas malalim ang sulat, wika ng mga pantas. At sa dulo ng pahina, may babala. Huwag mong hanapin ang walang ulo, dahil kahit wala siyang bibig, kaya ka niyang pasalansanin sa sarili mong pag-iisip. Kabanata 3. Ang nagpapakilalang guro. Kinabukasan, may lumapit sa amin. Matandang lalaki na nakaitim, tila guro o pantas. Ngumiti, walang bahid ng dugo o lagim, pero hindi siya nagsalita. Bumuka ang bibig ni Lilith. Ang pangalan niya ay Pantas Turo. Siya ang nag-aalaga ng kaalaman dito. Napalingon ako sa kanya. Paanong, alam mo? Ngumiti si Lilith. Hindi ko alam. Basta naririnig ko sa loob ng isip ko. Habang mas lumalalim ang gabi, dinala kami ng pantas sa isang silid-aklatan sa ilalim ng simbahan. Lumang libro, mantsado ng dugo, lahat puro tungkol sa mga engkanto, kulam at aswang. At doon, sa pinakagitna, nakita ko siya ng buo. Isang katawan. Nakasuot ng puting barong, ngunit walang ulo. Ngunit nakaririnig kami. Hindi tinig, kundi mga salita sa mismong isipan. Malinaw, malalim. Ikaw ang anak ng kulam at hawak mo ang aklat na hindi dapat magising. Lihim ng libro. Pumasok sa utak ko ang alaala na hindi akin. Panaginip? Hindi. Parang panonood. Nakita ko si Inang Salve, bata pa, kasama ang iba pang babaylan. Isang bangkay ng walang ulo ang dinala nila sa gitna ng punso. At mula sa dibdib ng bangkay, may nilabas silang aklat, ang parehong libro na hawak ko ngayon. Ang aklat ng walang ulo, at mula noon, isa sa kanila ay sinumpang magbantay nito. Hanggang sa mapunta ito kay Ina, at ngayon, sa akin.
"Bakit mo kami dinala rito?" tanong ko sa kawala. Walang sumagot, pero bigla kong naramdaman ang bibig kong gumalaw ng kusa dahil hindi lahat ng aswang ay kailangang sunugin. Ang ilan, kailangan mong pakinggan. Biglang sumakit ang ulo ko. Nakita ko ang sarili kong nakaupo sa altar. Ang katawan ko, umiikot, parang sinusulat ang sarili kong katawan ng bagong dasal. Lumapit si Lilith. "Elias, anong ginagawa mo?" Hindi ako makasagot. "Umalis ka na," bulong ko. "Ako ang hinihintay nila." Naramdaman kong bumigat ang hangin. Ang mga aklat ay nagsimula ng bumuka mag-isa. Lumilipad ang mga pahina at sa pader ng silid-aklatan may tumilamsik na dugo, hugis ulo. Biglang pumasok si Lilith at sinigawan ako. "Elias, hindi ikaw yan. Bitawan mo ang libro." Pero naririnig ko ang tinig ng pantas direkta sa puso ko. "Kung gusto mong tapusin ang lahi ng mga aswang, kailangan mong isuko ang iyong sariling katauhan. Maging kasangkapan ka, maging boses ng kaalaman, maging ako, ang tunay na pantas." Pero may isang bagay akong natutunan kay Inang Salve. Ang kaalaman na walang puso ay isa ring anyo ng halimaw. Sinuntok ko ang altar. Tinaga ko ang aklat gamit ang kutsilyong may itim na asin. Sumigaw ang paligid. "Tatanggi ka sa liwanag? Hindi ito liwanag, ito ay pagkakandado sa katotohanan." Umuga ang buong gusali. Ang mga aklat ay nasunog sa sarili nilang tinta. At ang walang ulong pantas ay nilamon ng sarili niyang anino. Alam ko na ngayon, nakalabas kami ni Lilith, basag ang katahimikan ng baryo. Ang mga tao parang gising sa matagal na panaginip. Wala na si Pantas, pero naiwan ang kanyang tanong. Hanggang saan mo kayang ipaglaban ang katotohanan kung ang kalaban mo ay sarili mong alaala? At habang nilalakad namin ang bagong landas, isang pahina ng libro ang muling bumuka. May bagong pangalan sa listahan ng kalaban at sa dulo isang lugar, kulto ng mga batang hindi lumaki.